Alam niyo ba na ang Philippine Heart Center ay pinatayo noong 1975 ni former First Lady Imelda Marcos sa pamumuno ng nooy Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Formal itong inilansad sa mismong Araw ng Mga Puso, February 14. Isa ito sa pinaka-advanced at pinakamalaking cardiac care and surgery hospital sa buong mundo ng mga panahong iyon.
Alam nyo rin ba na malapit sa puso ni Senator Imee ang mga batang may problema sa puso? Dalawa kasi sa mga anak niya ang ipinanganak na may karamdaman sa puso. Kaya naman naging personal advocacy ni Senator Imee ang pagtulong na maisalba ang mga batang may nilalabanang kondisyon sa puso.
Heart Warriors, ang tawag sa mga batang maagang tumanggap ng mabigat na pagsubok sa kanilang dibdib. Katuwang ang Heart Warriors of the Philippines Incorporated at iba pang advocates tulad ng cardiologist na si Doc Willie Ong, personal na umaagapay si Senator Imee sa mga batang pasyente mula sa kanilang mga gastusin sa pagpapasuri hanggang sa mismong operasyon. Pero hindi rito natatapos ang kanilang misyon. May patuloy pa rin monitoring ang mga Heart Warriors hanggang tumungtong sila sa wastong gulang.
Regular ding bumibisita ang senador kahit pa sa malalayong lalawigan upang maghandog ng sorpresang aginaldo at kumustahin ang kondisyon ng mga batang itinuturing na rin niyang mga anak. Hindi na mabilang ang mga anghel na nadugtungan ang buhay sa tulong ng Philippine Heart Center, ng Heart Warriors of the Philippines Incorporated at ng mga inisyatiba ni Senator Imee. Ito ang kapangyarihan ng puso, ang kapangyarihan ng pag-ibig na humilom ng mga sugat at lumaban para sa sarili at para sa iba.
Ako po si Simon George B. Hermosura, 13 years old.
Ako po si Noel Hermosura, tatay po ni Simon George.
Ako po si Ruby Laurencio Maha, mother po ng isang congenital heart disease, heart warrior din po.
Ako po si Jeng Bugtong at ito po yung anak ko, si Janelle Briella Cuyos.
Nagkaroon po siya ng ASD, TOF na kailangan din pong operahan dahil din po sa butas ng kanyang puso.
May na-diagnose po siya for congenital heart disease. Ang case po niya is TOF, pulmonary atresia.
Malaking tulong po sa amin si Senator Imee kasi po naaagapan po ang mga buhay ng aming mga heart warrior na hindi pa po madagdagan ng kung anumang komplikasyon ang meron silang sakit sa puso.
Kami po ay natulungan din po ni Madam Senadora Imee Marcos nung panahon po ng kanyang operasyon.
Maraming, marami pong naitulong. Of course, sa financially po talaga. Malaking tulong po yung lalo sa hospital bill, sa support din po niya. Siyempre, hindi po maooperahan yung anak ko nung wala pong tulong niya. <laughs>
Ang malaki po ang kahalagahan po ni Madam Senator Imee Marcos dahil po nakakatulong po siya sa bawat isang nangangailangan sa aming sektor.
Ako po si Hiner Cabrera, ang founder ng Heart Warriors of the Philippines na sinimulan ko May 2011. Since ang sector namin ay para sa health, tinutulungan namin ang mga membro namin na maging aware sa kanilang karamdaman at nabibigyan din po namin sila ng tulong. At ang pinakamalaking tulong po na naiabot namin ay nanggagaling kay Senator Imee. Dahil doon, nagkakaroon sila ng pagkakataon na maoperahan at ma-extend ang kanilang buhay.
Happy birthday, Madam Senator Imee Marcos.
Salamat po sa pagtulong and happy birthday po, Senator Imee Marcos.
On behalf of Heart Warrior of the Philippines Inc. Nationwide, kaakibat po ng aming mga coordinators buong city, partner hospital, maraming maraming salamat po, Senator Imee Marcos, sa inyong dugtong buhay na ipinagkaloob sa mga batang may sakit sa puso. Again, on behalf of our orgs, happy, happy birthday po.
Senator Imee Marcos, maligayang kaarawan po sa inyo. Nais ko pong malaman niyo na mahal na mahal po kayo ng Heart Warriors of the Philippines at naniniwala kami sa iyong kakayanan. Sana po patuloy po natin suportahan ang programa at adhikain ng Heart Warriors of the Philippines sa buong Pilipinas. Maraming maraming salamat po. At muli, maligayang kaarawan.
Maraming salamat po sa lahat ng tulong nyo. Sana po marami pa po kayong matulungan na tulad ko na Heart Warriors po. Thank you po.
Po, ang mga paborito kong Heart Warriors, laban lang, kaya ninyo yan. Dahil kasi kasama ko yung mga nanay na may problema yung mga anak, buwan-buwan nakapila kami doon sa doktor. Pero yung aking dalawang anak, sa awa ng Diyos, gumaling, humilom ang butas sa puso ng kusa. Talaga naman biniyayaan kami ng Diyos. Subalit yung mga nanay na iba, hindi ganun kaswerte. Kaya pinangako ko, pag nagkaroon ng pagkakataon, tutulungan ko yung mga nanay kasi ang mahal-mahal talaga ng operasyon sa puso, ng open heart surgery. At ngayon, andito na, nakakailan libo na rin ang natutulungan. Tuloy-tuloy lang ito. At napakasaya kasi pag gumaling ang mga bata, para kang nagsindi ng ilaw. Yung mga payatot, ng mga blue baby, kasi talagang nag-aasul yung labi, yung mga hindi lumalaki, talagang walang kaliksi-liksi sa katawan, biglang takbuhan. Tapos malalaki na sila, makulit na rin. Kaya ang saya-saya, paboritong-paborito ko, ang Heart Warriors.
Ano ba ang pagkakatulad ng pagsasaka at ng sining at kultura? Pareho silang naghahatid sa atin ng pagkain. Ang una, pagkain para sa katawan, at ang pangalawa, pagkain para sa isip at kaluluwa. Ito ang kambal na adbokasiya ni Senator Imee Marcos, kaya naman inilunsad niya ang dalawang programa para umagapay sa mga pausbong na magsasaka at alagad ng sining at kultura, ang Young Farmers Challenge at Young Creatives Challenge Programs. Hindi nalingid sa publiko na si Senator Imee ang kampiyon ng mga magsasaka sa Senado.
Isinulong niyang burahin ang utang ng ating mga magsasaka sa ilalim ng Agrarian Reform Programs at gusto niya ring doblihin ang kita ng magsasaka sa pamamagitan ng Senate Bill 1801 na kanyang itinutulak. Samantala, sa sining at kultura, mahaba na rin ang listahan ng mga naiambag ni Senator Imee sa larangang ito. Siya ang utak sa likod ng Metro Pop Song Festival na nagbigay sa atin ng napakaraming hit songs tulad ng Anak at Umagang Kay Ganda.
Siya rin ang Director General ng Experimental Cinema of the Philippines na naging instrumento sa pagkabuo ng mga world-class na pelikula tulad ng Oro, Plata, Mata at Himala. Hangad ni Senator Imee na suportahan at pagyabungin ang mga kabataang malikhain at ang mga kabataang magpapakain sa susunod na henerasyon. Sa tulong ng Department of Agriculture at DAR, binigyan niya ng financial grant ang ilang piling young farmers at ito ang kanilang magsisilbing kapital para sa kanilang mga agri-fishery ideas o projects.
Sa tulong naman ng Department of Trade and Industry at ng DepEd, inilungsad ni Senator Imee ang Young Creatives Challenge na naglalayong linangin at ipatampok ang husay ng mga kabataan sa larangan ng songwriting, screenwriting, playwriting, graphic novel, animation, game development, and online content creation. Ilan lamang ito sa mga itinanim at patuloy na itinatanim ni Senator Imee sa larangan ng sining at agrikultura na patuloy na aanihin ng sambayanang Pilipinong binubusog niya sa isip, sa katawan at sa kaluluwa.
Magandang araw, ako nga po pala si Vernie Esbeo.
Ako naman po si Camille F. De Peralta.
Kami ang may-ari ng Vermeer's Vegetable Farming Company.
Bali, nag-start po na nagkaroon kami ng connection kay Senator Imee Marcos noong year 2021 po, yung may nakita po kaming programa sa Facebook, which is yung Young Farmers Challenge po. Bali, ito po ay isang programa na nilaan ng Department of Agriculture sa mga young farmers, sa mga kabataan po, na mag-propose po about sa agribusiness. And then kapag po nagustuhan nila, and then iga-grant po kami ng Ng Department of Agriculture po ng budget para makapag-start po ng puhunan.
Through that program ni Senator Imee, nagkaroon kami ng sarili naming agribusiness, which is yung rooftop garden na nakapag-produce kami ng gulay na pinrovide namin sa community. Sa sektor ng agrikultura, mahalaga yung ginampanan ni Senator Imee, lalong-lalo na sa mga kabataan. Yung kanyang programa para sa kabataang agribiz, which is yung pagbibigay ng tuon sa mga kabataan na mabigyan sila ng oportunidad na magkaroon ng sariling negosyo na may kinalaman sa agrikultura. Thousands na ang nakinabang at kasama kami doon. No, through that program, nakapagsimula kami initially, ang grant na binigay sa amin 100,000 hanggang sa nanalo kami ng nanalo hanggang umabot ng 300,000 grant. Kaya ang programa na yun talagang hindi lang siya basta simula eh. Talagang patuloy ng patuloy hanggang sa marami na kaming natulungan na iba ring kabataan na katulad namin.
Hello po, Senator Imee Marcos. Isang maligayang kaarawan po sa inyo at maraming salamat po sa oportunidad na binigay niyo po sa aming mga young farmers. Dahil po dito, nagkapag-start po kami ng business and sana po marami pa po kayong matulungan.
Di na. Happy, happy birthday po, Senator Imee! Yeah.
Hello, I am Rocky Baliton. I am the grand winner of Young Creatives Challenge Season 1. Yung kahalagahan ni Senator Imee sa sector ko is nung nanalo ako, biglang dumami yung gigs, tapos nakatulong yung, syempre yung premyo para makabuo ako ng studio, makagawa ng maraming kanta, mga bagong kanta. Happy, happy birthday to Senator Imee Marcos. Wish ko po sa inyo, syempre good health para magpatuloy pa yung mga serbisyo na ginagawa niyo sa sambayanang Pilipino. Good luck and God bless po.
Ay, nako! Sa lahat ng mga bagets dyan, sumali na kayo. Until 18 to 30 yung Young Farmers Challenge kasi matatanda na yung mga magsasaka natin. Kailangan may mga bagets na digital. Ayan naman. At dyan din para sa Young Creatives Challenge, sumali na kayo yung mga magaling kumanta, magaling mag-drawing, maraming kwento. Ayan, sumali na kayong lahat. Sa mga overage naman, kalabaw lang ang tumatanda. Happy birthday sa ating lahat. Bawal ang gumurang.
Magbabalik po ang At the Moment with IMEE.
Ano man ang problema ay may solusyon.
May talino, may diskarte at paninindigan. Tapang at habag, may puso. Ora mismo, Senador Imee Marcos. Dahil tayo ang solusyon.